Inilabas na ng COMELEC ang Calendar of Activities para sa darating na halalan ng Barangay at Sangguniang Kabataan o S K officials na nakatakda sa December one, twenty twenty-five. Ayon sa inilabas na resolusyon, nakatakda ang filing ng Certificate of Candidacy mula October one hanggang October seven, twenty twenty-five. Ang campaign period naman ay magsisimula sa October eight at magtatapos sa October thirty, twenty twenty-five. Ipatutupad ang liquor ban at election silence sa November thirty, twenty twenty-five, isang araw bago ang halalan. Gaganapin ang mismong botohan sa December one, twenty twenty-five, kasunod nito ang canvassing ng mga boto at proklamasyon ng mga nanalong kandidato. Dahil sa anunsyo noong April twenty-five, twenty twenty-five sa Facebook post ng D I L G Bataan, nagkaroon ng hatiang reaksyon ang taong bayan. May mga natuwa sa balita at ayon sa ilang mga nagkomento, nararapat lamang na matuloy ang eleksyon upang mapalitan ang mga opisyal sa barangay na umano'y hindi nagseserbisyo ng maayos. Ilan sa mga pahayag ay, dapat talaga matuloy yan para mapalitan ang wala naman nagagawa ng mga nakaupo ngayon sa barangay. May nagsasabi rin naman na dapat nang matuloy para po fresh and new mandate. Kung talagang deserving sila to be re-elected, good luck. Samantala, may ilan ding nagpahayag ng pagkadismaya. Ayon sa kanila, umaasa silang maaantala pa ang botohan. May ilan na nagsabing, hindi naman matutuloy yan at maraming haharang. May mga nagkomento rin na malabong matuloy ang eleksyon sa Disyembre dahil kasabay nito ang isang pambansang halalan na nakatakda sa Mayo ngayong taon. Sa kabila ng magkakaibang pananaw ng publiko, sama-samang hiling ng taumbayan na matuloy ang nasabing eleksyon at nananatiling nakatutok ang lahat sa magiging galaw ng mga otoridad hinggil sa nalalapit na barangay at S K elections. Ako po si Jade Malyari para sa Balitang Unang Sigaw.